Kagabi sa aking pag-scroll-scroll sa Threads, I came across yung isang drone footage ng isang shipwreck dito sa Ilocos Sur. I left a comment doon kung saan ba yun. Kaya lang, umaga na ngayon at wala pa ring reply. So, si Joanne, she did some researching. She found out na yung shipwreck na yun ay sa Santa Cruz yata.
Pagkagising na pagkagising ko kanina umaga, hinanap ko kaagad. Of course, I asked ChatGPT. Kaya natuntun ko kung saan yon. It's in Santa Cruz, Ilocos Sur. We'll go there. Tapos may nakita pa ako na para siyang Green Hills. Akyat ka ng bundok. Since nasa twenty-five minutes lang sila apart from each other. So might as well visit there na rin. So, yan.
Meron tayong kalahating tank ng gasolina. Ano tayo banda sa San Esteban? Yung lugar na gusto natin. Hindi issue ang pera. Baka bumili na tayo ng lote dito.
Yeah.
Pero sometime in the future we will. Pero hindi naman sure na dito yon. Ah, pero kung ngayon-ngayon na may pera na, baka dito na rin yun. Ganon.
Maganda dun sa kabila.
Nagutom si Toto. <laughs>
Waiting gate.
I'm hungry.
Ayun pala diretso. Stop over muna tayo dito sa McDonald's Candon. Personal preference lang naman ano. Mas gusto namin ni Joanne itong fried chicken ng McDonald's kumpara sa Jollibee. But then of course, meron ding masarap sa Jollibee kagaya ng kanilang Aloha Yum Burger. Alright, let's go back sa road. Ayon sa Google Map, ang Narvacan, Ilocos Sur hanggang Santa Cruz ay nasa almost fifty-seven kilometers and ay from bayan to bayan. Pero papasok pa tayo sa barangay, that's for sure. Maganda yung panahon ngayon dito sa amin, mahangin at maraming mga pananim. Kaya maraming mga eye candies. Ating, ay ito pinipin. Isang biruan dito sa mga Ilocano, kapag may pupuntahan ka, dapat kasama mo si Magda tsaka si Salud. Magdamag at Saludsod. <laughs> Ibig sabihin magtanong-tanong. Ayun na nga't nakarating din. Madali naman matunton basta marunong ka lang magtanong-tanong. As always. And we found it!
Found it!
Alright, maganda siya sa malapitan. Isa daw itong tugboat, yung nag-rescue rin ng ibang mga boats. May ilang taon na rin daw na nandito ito sa kanilang pangpang. Mukhang pasyalan na rin siya ng mga locals. May pamilya nga kami na dat nandito na nag-relax. Nakakatuwa.
Tignan mo tayo, ang ganda ng mga colors, oh. Wow! Tara. Uy, ang ganda ng door, oh. Parang nat natumbling yung world ko. Nakaslant talaga siya. Sa labas ako?
Oh, ayan o.
Uy, pwede pala. Hi! Hindi ko abot mataas.
Oh?
Hmm. Ganda.
Yung isa ate, nung pag natin. Kulay black.
Ha, nung pinalipad namin yung drone, lumapit sa amin tong magbabarkada na to. Ang daming kwento ng mga bata na to. Kesyo may multo daw dito at personal daw nakita nila kung paano to sumadsad. <laughs>
Mga barko ginoy may ko ate.
Uy, five years ago nangyari, Uri.
Pero marami po yung dyan mga
Ilang taon, anong taon nyo?
Nine po.
Nine. Oh, really?
Yung sa akin ito.
Pero huwag kayo magbasura kasi ano, di ba? Papangit ito.
Kuya, alkal.
Pumasok na kayo dyan.
Ha, ang maging bata ulit. Mga bata talaga, mga pasikat ano. Alala ko nung kabataan ko, minsan ako nagpasikat sa isang kaibigang Amerikano eh. Nagpaputok lang ako ng kwitis sa harap niya. Tapos, yun na yun. Now looking back, ang corny kaya. Pero kidding aside, na-meet namin yung mga batang to at nakipagkaibigan sila sa amin. Ay, masasabi ko na highlight ng lakad din namin na to. At niremind nila kami ng maraming bagay tungkol sa aming kabataan. Dito tayo from dagat, papunta naman tayo ng bundok. From shipwreck to mountain wreck. Meron bang ganun mountain wreck? Unfortunately, ay under rehabilitation daw ang Green Hills na next stop sana natin. And since maaga pa naman, ay nagpasya kami na dumiretso na lang sa isang bundok na matagal na naming napapansin from afar, pero never pa naming sinilip. It's about time. Diba? Healthy.
Very healthy.
Lumaki ako na akala ko yung kali ay alak. Hindi naman.
Hmm. Parang meron yata, di ba? May kali yata na may alak.
Buti na lang, mahirap lang tayo nun. Wala tayong pambiling kali nung bata tayo.
<laughs>
Saan tayo pupunta dahil tayo ay na, ano, nabigo.
Nabigo. <laughs> Ano, it's about time to visit yung may pangalan na Suyo.
Mm.
Mount, ano pangalan niya? Tapyaw? Tapaw? Parang ganon, something like that.
Sa mountain, kung sa amin nakalagay suyo.
Basta mountain.
Yung parang Hollywood, ganun.
<laughs> Ah.
Pero to suyo. Suyo!
Kuya! Wow! <laughs>
Hindi natin.
Uy, wala, baka delikado naman tong daan.
Hindi yan.
<laughs> Mga batang hindi mapakali. Sila. Ano lang yung tubig dun, no? Sa main.
Yung ano, kulay nila, yung yellow tsaka orange. Kaya
Parang yung ano ah.
Ito yata yun, oh, yan. Yan yun.
Tanong lang tayo doon siguro.
Oh, sige. Hello.
Kel, mabalin nga saludsod, Uncle. Mapan kami jay mga when?
Tabaw. Mabalin na may may tidala ni Jai.
Ah.
Kano ito ngamin abot abot ng mabalin na tamad ano
Kasi hanggang gana jay ko, suyo nga dagan.
Uy, mabal may may Jai oy nadaldalo.
Ah, dadala dito eh.
Da Jai.
May mayat tayo.
May may nadaldal sa kararami.
Ah, ay, dito, wen, nakita ko sa mas malapad niya.
Uy, nangingay Jai. Uy.
Ah, thank you ah.
Thank you, Uncle.
Kaya lang ang kasi yung motor?
Ay lalo.
Kaya? Hanggang gana jay suyo?
Uy.
Ah, thank you.
Ito yung isa. Ayan lang. Oo, Mount Tapao.
Malapad nga, ano pa?
Ang ganda ng daan, baby, oh.
Ha?
Ang ganda ng daan. Uy! Wow! Uy, look at the horizon.
What the?
<laughs>
Wow.
Wow!
May bago tayong spot, bro.
May bago kayo spot!
Eh, yung ano, meron kayang coastal, ano yan?
Ang nice!
May coastal road kaya yan?
Wala, wala silang coastal road.
Yan yung highway.
Mm-mm.
Wow.
Look at that, baby. Ganda rin, no? Pagka nandito ka kumpara sa picture lang. Dito yung registration.
Of me. Pa ako sure eh kung anong kwan ko eh.
Hi! Mabait ba to, te? Hi! Hey!
Saan po papunta yan, tatay?
Hanggang doon lang, sir. Babalik na rin mga yun nandun pa.
Ah,
May mga tao rin nandyan. Maraming tao.
mamaya pwede kami, pwede kami doon tapos balik lang din.
Pwede naman, oh.
Hello? Hi! How are you? Wow!
Saan ako pinanganak? Sinait.
Sila ang norte pala.
Yun ang last na bayan ng Ilocos Sur sa Norte.
Oo. Tapos Bados na pala, no?
Aha. Lilipad yan. Ayun, kusang lilipad ho yung wala laman.
Okay na okay naman dito sa itaas. Payapa rin. Sulit na akyat. Ang daan ay kayang-kaya naman ng scooter. Dagdag lang ng konting ingat. Alright, let's call it a day. Sa ibang araw naman. Cheers! Ayan, oh, may mga nag-ano dun, oh.
Last time na ano eh. Okay lang naman din.